Kaya may batas na bawal pag-usapan ng confidential funds. Ulit, ulit, ulit na namin sinasabi sa House of Representatives.
Ma'am, pero tama po ba yung testimony kanina na misleading testimony?
We will wait for Colonel Nolasco.
Next question, please.
Ma'am, sorry.
Last two. Maria, make it brief. Make it brief.
PBBM said po na kung ganun po kadali magplano pagpatay sa isang presidente, paano pa kaya sa pangkaraniwan ng mamamayan? Kung ganyan kriminal na pagtatangka, hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan, sabi ni PBBM.
Oo. 'Di ba? Pumalag nga yung buong bayan nung pinatay ng pamilya nila si Benigno Aquino Jr. O ano?
Next question. Next question.
Next question.
Ma'am, na-verbalize niyo na po ba sa administration yung tungkol sa threat sa inyong buhay?
Marcel.
Nabanggit niyo po kasi yun.
Yes, ma'am. Ay, hindi. Hindi pa, ma'am. Nag-complain ako noon, if you can remember, in the media, and then they dismissed it.
Do you plan?
Everything is well documented with documents and videos. And nagsabi ang NSC ng national security concern ang threat sa president. Pero apparently, they really do not consider the threat to the vice president as anything of a concern. So, what kind of country is this? Hindi ba kaparte ng gobyerno ang vice president? Hindi ba ako binoto ng mga tao? Hindi ba ako ang vice president ng buong Pilipinas, ng lahat ng mga Pilipino?
Are you taking legal action po, ma'am, dun sa threat sa inyong buhay?
Ma'am, I do not expect fairness from this government. Really, truly. That is the reason why I'm pussyfooting with court cases. We do not expect fairness. Imagine mo, saan ka nakahanap na na-admit na yung tao sa hospital, bigla na lang papasok, discharge na siya in less than an hour. Saan ang hustisya dyan? Saan ang hustisya dito? Sa bayan?
Last two questions, please.
Ma'am, in-extend po yung detention order para kay Attorney Lopez. Ano po yung next steps niyo po for this?
I questioned it doon kanina. Pinapahirapan pa nila ako. Ano sinabi nila? Dinetain nila yung tao dahil sa due process. Dahil, ano ba yung sinabi niya? Walang due process ang pagpapatanggal kay Gloria Mercado at iba pang officials ng Department of Education. Ano sinabi ko kanina? The position of a USEC and ASEC is a position of trust and confidence by the appointing authority. Ngayon, ang appointing authority ng USEC at ASEC ng DepEd is the President of the Republic of the Philippines. Dapat tinatanong ng House of Representatives bakit tinanggap ni Pangulong Marcos ang resignation ng mga USEC at ASEC na yon sa Department of Education.
Last question.
Bakit nila pinipinalize si USEC Lopez? Hindi ba dapat ang pinipinalize nila ang appointing authority?
Isa pa, sir, sandali.
Last two.
Ano po sinabi nila? Evasive. And now you clearly see, she doesn't know anything. Nasa DepEd pa pala tayo. Pero pagdating natin sa OVP, makikita ninyo, she doesn't know anything about confidential funds. So saan doon ang evasive answers?
Last question.
Nagsusulat, penalize nila si Usec Lopez for writing a letter to the Commission on Audit on the position of the Office of the Vice President regarding the release of documents regarding confidential funds. Bakit mo i-penalize ang tao pumirma para sa isang opisina, posisyon ng opisina? Saan ang hustisya dito? And ano sinabi nila kanina? Diba? Apparently, hindi nila alam ang batas. Ano sabi nila? Questionin mo na lang sa korte. Saan kami pupunta? Sa mga ginagawa sa amin. Mismong komite, alam na nilang mali yung ginagawa nila. Sasabihin lang sa amin, pumunta ka sa korte. Napakadali na sabihin nila, okay, we will set aside the detention order. Pero hindi. Mali na nga yung una mong detention. Mali pa yung sumunod mo na order. And then sasabihin mo sa tao na nakakulong, hindi makalabas, lahat, kahit ako, hindi ako makalabas basta-basta. Dalhin mo yan sa korte. Tama ba yun? Kayong mga taong bayan, tanungin ko kayo, tama ba na hindi alam ng ating House of Representatives kung ano ang mga batas?
Last question pala.
For the sake of the personnel of the Office of the Vice President, because I clearly, sinasabi ni Joel Chua na we will not recognize you without an oath. And then, I cannot, I'm continuing to question the constitutionality of their rules. Pero I cannot help the personnel of the Office of the Vice President if I have no personality to speak in that hearing. So I had to take that oath. Pero, ayan, hindi ako balik sa inyo. Nagpapasalamat ako sa inyo sa tulong ninyo kay Usec Lopez at sa lahat ng OVP personnel.
Ma'am, singit lang ako. Will you go up to the Supreme Court to question? Because may jurisprudence naman on contempt powers of Congress.
And yun ang sinasabi ko, sir, no, parang we don't trust anyone anymore in this country. We don't expect justice anymore in this country. This is clear political harassment. This is clear political persecution. Pag threat sa'yo, baliwala. Pag threat sa kanila, national security. Ano ka?
Ma'am, konti na lang. Yung testimony Fajardo, do you think that will hold water as far as maybe pinning you down is concerned or doesn't establish anything?
If they file cases or an impeachment case, whatever case, we will answer that in the proper venue. Kung meron man silang hanap na mali doon But apparently, nakikita mo kanina na ubos na yung tanong nila, hindi pa sila makapag-contempt kay Edward. Kasi nagsasabi ng totoo yung tao.
Ma'am, you said po that are you expecting again any contempt sa hearing tomorrow?
Yes, we expect that. We expect contempt, detention, we expect, ang term ni Mrs. Laika is terrorizing. We expect them to terrorize the Office of the Vice President Prosecutor.
Ma'am, your message to President Bongbong Marcos that he said na papalagan daw po niya binigyan ninyo, hindi niya palalagpasan.
Yes, sinabi ko na kanina, papalagan ko din yung ginagawa nila sa akin.
Ma'am, I mean, we don't know the contents yet, but
Yes, kaya ako kayo binigyan ng interview para huwag kayo makinig sa
Thank you. Thank you.